Oh. Ito na yung siling sigang, oh. Malalaki na. Yan, oh. Ito na, oh. Ayan na yun, oh. Yan na, oh. Yung siling sigang. Ito na. Ito na. Yan na yung siling-sigang, oh Tamtaman na ang laki. Yan, oh. Yung iba, namumulaklak na, o. Oh. Laki na, o. Oh. O, oh, namumulaklak na, oh hmm, Yan. Hmm. Yung iba naman, ay maliliit pa, o. Oh. Bansot. Hmm. Pero itong iba, lalaki na. Bilis na ang lumaki. Namumulaklak na nga yung iba. Oh. Hindi pareho ang pisto. Pareho. Ayan oh. Tapos dito naman sa kabila. Ayan, talong. Oh. Talong oh. Yan, ilang puno lang ang talong. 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 Ayan, talungan. Tapos, sa katabi, okra. Bansot. Bansot. Lakas ng init Ay okra. Ay, may putihin palang okra. Ano yan, oh. Okra. May okra. May talong. Ito yung mga sili. Ano oh. Siling sigang. Siling sigang. May bansot. May hindi. <laughs> Peace.